Magkakanto ako ulit. Kita niyo yung guhit. Ayan yun, oh, malabo lang. Ayan yung mga guhit niya. Tapos ito. Ayan. Ayan yung guhit. Hindi masyado makita. Ito yung ginamit ko dyan. Pangguhit. Ayan. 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 <clears throat> Ayan, ginagamit kong pangguhit. Pag ganyan. Ayan siya. Ayan din sa kabila. Bagong eskwala, ito na. Ayan. Ayan siya. Ayan, yung mga guhit niya. Kapartner kasi ang gutter. Kapartner niya ang plashing. Yan o, ginupit ko na. Ito yung guhit. Yan ngayon yung pabilog na guhit. Kailangan masundan niya yan para diretso siya. Kasi ito, kabiyak na ito, plashing na. Padugtong. Gupitan ko na siya. Ayan. Tapos gugupitin nyo naman to. Hiwa-hiwa. Tsura nung ginagawa. Kinakantuhan ko. Ito na yan, oh. Ito yung sinasabi kong ginugupit-gupit. Si tutupi. Para pagbali nito, umiksakto dun sa kanto niya. Pwede na siyang i-rivets.